ilan na mo aning jud murag sikat jud ni siya kaayo ron. so dili ko taga sibo pero magsibuano ko for today's video arong masabtan ni ni mo jud kay basin dili ka kasabot og hiligay so i will try my best i saw this post and murag na hb jud ko ani murag nalabot og 300 over 200 ang akong blood pressure long story ni siya but let's make it short So, kaning Jude, member ni siya sa LGBTQ or LGBTQIA+, whatever you call it. Nisulod ni siya sa restaurant kay Mukaon. I don't know if ni Humana sila kaon or Mukaon pa lang sila niya. Ang waiter, gitawag siya sir. Of course, kaning tahod mang good, so gitawag siya sir. Gisir siya. Unya, kaning murag lord nga si Jude, ning suko kay nga nung gitawag siya sir. Unsa man di eh. And then he asked the waiter or the server something na related sa pag-misgender sa Yahako, no? So, dili ka tubag ng waiter or server kay basi ginerbius na ni eh, or what did idea regarding sa gi pangutana sa iyahan ni Jude. So, nang ingon ni Jude na mo barog siya or mo siya, hantod sa mo tubag niya iyang pangutana sa itong waiter or server. In Tagalog, tatayo yung waiter hanggang sa masagot niya yung tinatanong ni Jude sa kanya. So, ibig sabihin, hindi siya makakaalis or hindi siya makakaupo hanggat hindi niya nasasagot yung tinatanong sa kanya ni Jude. Kung sa mga Jude, Si Lord, Lord ka. For you, Jude, you don't have the right to discipline the waiter because you're not authorized. Okay? You're just a customer without manners. You know what? There are people na dili jud ka maoog how to address you guys properly. Even ako. Sometimes di ko confused ko kung unsa ba itawag na ako ninyong mga gay ma'am ba or sir. I don't know if you'll get insulted if I call you ma'am or if I call you sir or if I call you miss. It's complicated sometimes. So dapat dili mo magkasuko o gitawag mo lahi sa inyong expectation kay gitaha ra mo. Basta kung gibon nagka sa kalibutan nga naa kay itlog og later on na discover nimo nga dili di ay ka straight, gay di ay ka. Niya, gitawag kag sir. Don't get insulted. Dapat open-minded ka kay naa ba kay itlog ka sa gibon ang kalibutan. So salamat ka ning sir. Nag-respect jud nimo kay ugwa pa gihoy ka ato. Sometimes it's complicated to address you guys. I don't have any problem with LGBTQs. I have friends from LGBTQ community and I love them. I don't have any problem with them. So, sometimes makita jud nato sa physical appearance no, kanang uban feel na feel jud nila na murag babae na sila, kay naka-make up na naka, sexy, naka pagwapa murag babae na jud ilang feeling, ba, ilang itsura murag babae na jud. Unya para sa uban, ang imong itsura dili masabtan. Oh. Um, Lalaki pa nakipadyod kag boses na ang imong lawas, bukod ka ayo, natural tawagon kag sir. Bisag naapay common sense ang tabo. Di na mo matawag sa gusto ninyo. Ibili ba'y tanan aware sa kung unsa proper nga itawag ninyo. Bisag nag-make up ka pa, niya boses pang lalaki ka, o niya imong lawas, bukod pa kaayo ka ayaw. Natural mag-sir sa imuhang kung gitaha kanila alangan mo mam, ma kay halata man kaayong lalaki kan kay itnog galang alang bi na sila tawag ni mo mam kay deep inside sa imong kinatawo lalaki jud ka simple nis mga tumboy no gusto niya tawag og sir niya daw hey, kay mo kapayas o nagita og pagtalaba diha ayo mo kasuko og tawgon mo ma'am halata bi kaayo nga babae ka gibun ang jud kana kapayas og talaba so don't be mad kay girespeto ra mo sa tawo regardless og gi ka or gi sir ka pagtaha na ninyo So, dapat open-minded ka, kinaam mo sila nga sitwasyon. Dapat sangkad inyong panghuna-huna. Ikaw, Jud, naghinambog, Jud, gawa. Jud, gay siya. Ipili-pili pa, Jud, tunay mo murag ka ayo ba? Para ino ni mo ato. Ipili unta tunay mo katong may laban sa imuha. ha? I-salig ka kay murag mo katung katong waiter. Huwag na timingan pa tunay mo nga marumbado imong naistorya, base na wasak na imong hitsura. You can always correct the person in a nice way. In a nice way na ma-appreciate niya another thing ning suri na sa imo ang taho dako pa jud imong bagol di pasensya na unta to nimo nag feeling pa jud ka look at yourself i know you're not ugly but you don't look like a woman to be called ma'am sa mga tao nga dili ka mao kung unsay proper nga itawag nimo or unsay proper nga itawag ninyo mga gay daghan kayo mga gay nga mapamam jud ka kay murag babae ang lawas murag babae ang boses murag babae pero dili na trans woman or transgender ha gay jud sila nga murag babae jud kaayo so mapamam jud ka kay abi ni mog babae pero ikaw jud murag dili mog jud ka masad ang babae sa so, tinuod lang guwapa sad ka jud pero ma confuse jud ni sila og um unsa ba itawag nimo mamba or sir so kay gitawag kag sir girespeto ra ka sa tawo appreciate that kaysa gitawag kag hoy agi bayot oh di ba asa mang imong gusto sir or hoy or agi or bayot asa man diya makita ni, masabta ni mo jud no na there's nothing wrong if they call you sir. That's their way to address you with respect. You should appreciate that or you should be grateful. Isa namang gin ka lang nila. Dili tanang nang tawo na ay alam. So ikaw nga na kay alam, ikaw na mag-adjust. Imbis pa lang gaon ka sa tawo, kasuklaman ka kaingon an adi ay ka. So sa mga member ng LGBTQ or LGBTQIA+, regardless kung yung tawag sa inyo, ma'am, sir, miss, appreciate that don't get insulted remember where you came from kasi hindi lahat aware sa kung ano yung dapat na itawag sa inyo hindi lahat be open minded and be nice if you want to gain respect